Ng ano na yan, ng mga daga na yan. Yung airport natin, although, di ba, ipa-privatize na yan, pwedeng pinakawala ni Liza ang daga, okay, na kawangis niya, possible yan. Yung mga surot na yan, possible na in-import ni Liza Smugs yan, okay, para sabihin na, "Oh, it's time. Oh, we really have to privatize the NAIA." Maraming anggulo. But, mga kababayan, yung ano na yung airport na yan, port of entry yan. Okay? Ibig sabihin, dyan pumapasok. Parang kipay ni Liza, port of entry ng mga bangag. Okay? <laughs> May connect lang talaga, di ba? <laughs> Solid Maharlikan ako. Eh kasi siyang mastermind siyang national problem eh. So ang airport, port of, lahat dyan pumapasok. Although pwedeng pumasok sa Bureau of Customs yung mga smuggling business ni Liza Smugs. Balik tayo sa airport. Bago tayo mapunta sa bahay, isusulat-sulat ko lang to para sa dami ng isyong kadyutahan. Yung mga issue ng panahon ni o, punta muna tayo kay Noynoy kasi may nag-comment. Okay, ng panahon ni Noynoy, ano ang famous? Doon ako nakilala ninyo. Tanimbala. Yeah, Tanimbala. Number one, Tanimbala. At yung, apo, ano yun, balikbayan box sa ano pala yun, sa Bureau of Customs. Sa Tanimbala tayo. Nakilala tayo, di ba, sa Tanimbala. Dahil extortionista o nagtatanim ng bala ang mga buwaka ng ina sa airport para mag-extort ng pera, hindi lang sa mga foreigners, kundi sa ating mga OFW. Diyan kilala si Noynoy. Na sabi natin, worst president. Dumating si Duterte, ano sabi ni Duterte? Mga buwaka ng ina nyo dyan sa airport, pag nalaman ko na nagtanim kayo ng bala, ipapalunok sa inyo. And true enough, di ba? Simula nung nagngakngak si Pangulong Duterte ganyan, nag-improve ang airport for habang nandoon siya. Walang nagtanim ng bala. Wala kang masyadong naririnig na nangingikil o nag extort. But definitely, may mga mangilan-ngilang cases. Pero hindi talamak, hindi rampant. You know that. Dahil ako, ilang beses ako umuwi nung panahon ni Duterte, walang nangingikil, walang kung ano-ano. Dumating si Kuting, 2022. Ano ang unang mga nangyari dyan? Brown out. Offloading sa mga OFW, offloading sa mga inyong mga Pilipino, sa, well, sa ating lahat, yun dyan mula sa Pilipinas na nagta-travel papuntang Thailand o sa Asia para magbakasyon. Di ba? Naalala niyo yung mga issue in the past years, magto 2 years ng hayop na kuting. Yan yung mga issue ibinigay o yan yung mga ibinigay ni Kuting ng administrasyon nito. Brown out, pangingikil, paglunok ng $300 ng isang taga airport, di ba? Remember yung May Thai, okay? Nag-stop over lang siya, nag-layover lang siya sa Pilipinas, ninakaw yung kanyang $300, tapos nilunok. Dahil para, hindi, maitago niya, tangina. <laughs> Nakita niyo ang legasiya ng putang ina ng gobyerno ni Kuting? Lunok, ngayon, daga ng kamukha nila. Pinipeste na tayo. Okay? Sila ang peste sa lipunan. Surot lahat. Bakit before i-privatize sana yan, bago pa i-privatize, although may good and bad ang privatization, kung maganda ang kanilang intensyon. You know what I mean? But the intention of this jutang gini ng Kuting government ay laging kasamaan. Eh, tangay na yan. Yung in-appoint nila, si Larry Gadon, na napakaingay, na ipinaglalaban yung airport na yan, na papalitan ang pangalan ni Ninoy. Di ba? Dahil ganito, bulok, dadadada. Asa na yung jutang gininang yan? Oh, nagkaroon ng pwesto. Political accommodation, binigyan ng pwesto to fight against hunger. O, kumusta naman? Pakita niyo ba yung putang inang yan? Isa pa, oh, yan, mahilig yan. O, buwa ka ng inang yan. Ano yan, bobo? Well, ang lakas niya magsalita ng bobo, bobo. Ano ka ngayon, Gadon? Bobo? O buwa ka ng ina lang na nakikinabang? Asa na ang angas mo? Sa airport, airport na palitan ng buwa ka ng inang pangalan ng Noy, ni Abnoy, sabi mo. Eh, mas abnoy pa kayo mga putang ina ninyo. Masahol pa kayo sa demonyo. Masahol pa kayo kay Noynoy. O, asan ka na? So anyway, balik tayo. Kung inuna yan, dahil, ayan, pinag-uusapan yan, kahit sa interview ko, namin ni Kuting Junior, ni Kuting na kung ano yung gagawin niya, infrastructure chuchu, ayusin, dadadadada. Pagdadalawang taon na bago sana pinrivatize yan, inuna niya yung airport na yan dahil sabi ko, yan ang port of entry, dyan pumapasok ang lahat. Parang kipay ni Liza na pumapasok ang lahat. Ang pera ng bayan pumapasok. Kung pwede isaksak niya sa, kung meron pa siyang dapat saksakan sa butod niya, isasaksak niya lahat. Port of entry ang jutang gininang yan sa pagnanakaw ng kaban ng bayan. So, mga palangga, bakit hindi inuna yan? Kasi nga walang pakialam ang gobyernong ito. Mas gusto nilang i-renovate ito few days ago, yung Laperal Mansion. Di ba? Laperal Mansion sa Malacanang. Anong ginagawa? Puro na lang social climbing. Kasi nga si Liza Smugs, si Liza Butod ay isang mahirap, pinakamahirap sa Araneta na puro puot at galit sa society o sa taong mayaman na hindi niya kayang abutin bago siya maging First Lady. Alam niyo yan. Bago maging First Lady, as yung hayop na yan, ginasika-sika lang ng kanyang mga kamag-anak na Aranetang may pera talaga. At siya ay isang surot na dugyot na pinipilit na tumaas. Wala naman tayong problema kung mahirap ka, mayaman. Hindi ko naman sinabing mayaman ako eh. You know my story.
Di ba? Mahirap din ako. Pero hindi ako nagnanakaw sa katulad dito na nagso-social climbing, na nag enjoy ng pulburon, ng alak, ng mga drama sa Malacanang at naapektuhan ang taong bayan. Kahit tayo mag-emote-emote, magdrama tayo, pa sip-sip ng wine o kung ano man sinisip-sip mo, as long as hindi galing sa pera ng bayan, wala tayong maging problema yan. Kung dati kang mag-uuma o kung ano man, dapat nga mag-uuma, mayaman na sa atin eh. At nagkaroon ng pag-unlad ang iyong buhay. You know, ibig sabihin, nagsumikap ka. Pero itong baka ng inang ito, nagsusumikap para lustayin, kamkamin ang pera ninyo. Diba? Laperal, Goldenberg. Ano ginagawa ng putang ina? Fireworks there, party there. Pero yung airport natin, daga there, daga here, surot. Di ba? Nakita nyo? So ito yung sinasabi natin sa inyo, mga palangga, na ang issue ng hinayupak na ito, ng gobyernong ito, lalo na sa mga OFW, lalo na sa atin, not only OFW, lahat ng nag-in and out sa country, ino-offload, di ba? Sinusurot, kinakagat tayong lahat ng pesting ano na to, pesting gobyernong ito. Ngayon, panggigipit. And now we have daga. O, sikat na naman tayo, di ba? International, dinadaga tayo. Mayroong peste sa ating airport. So pagsasalarawan na ang gobyerno ninyo ay peste. Di ba? Peste. So masweldo sa Gadon, puro photo op, o photo op, sabi ni Chiclet. To elevate hunger daw sa designation ni Gadon. Yeah, to elevate, sabi niya. Yeah, instead of to alleviate, to elevate. Exactly, I like that. I like that palang. To elevate hunger daw sa designation ni Gadon. Yeah, to elevate, sabi niya. Yeah, instead of to alleviate, to elevate. Exactly, I like that. I like that palangga. Sabi ni LH, to elevate hunger down designation ni Gadon. No, nowhere to be found na siya ngayon. Exactly, sabi, alleviate para mabawasan, 'di ba? Ang kahirapan o mabigyan ng kalinga itong mga mahihirap para hindi na magutom. Ngayon, lalong tumataas. Kaya nga sabi ko, political accommodation lang yung pwesto ni Gadon. Yung pwesto na yan. Imagine mo kung sumusweldo ng what, 200, 300 a month plus, you know, wala siyang budget. Parang wala naman siyang budget. Kasi palamuti nga lang siya ni Lisa Smugs para hindi magngalngal, para hindi magjutang ginajutang din at magsalita ng oh, bobo, bobo. Kasi kung hindi niya nabigyan ng pwesto, eh talagang mag-aatungal yan, di ba? Okay lang sana kung mag-atungal si Gadon dahil ay pinaglalaban niya ang katotohanan. Magkatotoo sa atin dito, di ba? Bumubuga tayo ng apoy hindi dahil hindi tayo nabigyan ng pwesto. Bumubuga ang ating apoy dito dahil sa injustice, sa kababuyan na ginagawa. Pero si Gadon, Oh, ano eksena? Ang tapang-tapang, di ba? Asan ang tapang ng putang inang ito? Ang daming issue. Bigas. Ito, sa Senate, Chacha, wala, tahimik. So, ganun talaga kapag ang tao ay walang prinsipyo, puro lang angas, pero walang puso para sa inyo. Tandaan niyo yung mga taong yan. Kasi kung may angas yan, at kung meron niyang puso para sa inyo, hindi niya tatanggapin yung pwesto na yan. Dahil nakikita niya yung kabulukan. Alam naman niya sa sarili niya eh. Bakit natin siya sinasama dito? Dahil isa yan sa maingay. Kasi nung panahon ni Noynoy, tungkol sa airport na yan, airport, airport. And our subject right now is airport, airport. Pero tahimik ang Jotang Jinina. Nakasabay ko yan during the inauguration. Nakasama ko sa table, okay, ang pamilya niyan. At makikita mo talaga na mga walang modo. Okay?